Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Libra? Kamusta po ang inyong mga energy? So, hingi tayo ng update para sa inyo itong buwan ng June. Um, thank you, thank you. Thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po mga Libra. At sa walang sawang na tumatangkilik, no? Maraming maraming salamat po. At sa mga bago, thank you, thank you so much po. So, hingi tayo ng update sa inyo. General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. So, nilamang ko ano para sa inyo at ang ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. So, kamusta na kayo mga Libra? Kamusta na kayo? Ano kaya ang mensahe na nais ipahatid sa inyo? Okay, Libra. So, you are manifesting, no? Marami kang minamanifest. Marami kang mga minamanifest dito, Libra. Siguro, nagmamanifest na, nagmamanifest ka dito na makakuha ng magandang trabaho sa ibang bansa, no? Makakuha ka ng magandang oportunidad na papasok sa'yo. Makakuha ka ng person na pinapangarap mo na, na mapunta sa'yo at talagang mahalin ka niya, no? Andun yung nagmamanifest ka ng marami ka rin minamanifest, no? Tungkol sa sarili mo at sa mga pangarap mo, no? Or maaaring ang ilan din naman sa inyo, maaaring nagtatrabaho kayo sa ibang bansa, no? At ang ilan din naman ay mayroong mga opportunity, mga opportunity na darating, no? May darating na mga opportunity sa inyo. At, at, at meron, no? Meron na, na person na, na mahal na mahal ka, no? May mahal na mahal ka ng person. Or yung person mo, mahal na mahal ka. No? Or pwede itong vice versa, no? Nandito to yung, nandito talaga yung deep, no? Nandito yung malalim na connection ninyo. So, ano pang message sa inyo mga Libra?
Siguro ang ilan sa inyo ay nasa ibang bansa ngayon, nagtatrabaho. Kasi siguro meron kayong mga passion, ng, meron kayong mga creative na gustong gawin. Kaya mas meron kayong mga ginagawa. Um, may mga ginagawa kayong mga bagay na gusto nyong makuha. Okay, Libra. So, dito, no, kung meron ka man, no, no, Libra, kung meron ka ng na, na partner, no, kung meron ka ng asawa, or meron ka ng sigurong girlfriend, siya na yun talagang magiging panghabang buhay mo, no, mga Libra, hanggang sa pagtanda ninyo. Kayo ang magkasama nito ng person mo, no? Siya na yung soulmate mo, no? Kung meron ka ng partner, no? Or kung meron kang mga minamanifest na gusto mong makasama, siya na, siya na yung makakasama mo habang buhay. Kayo na ang magkasama nito. At nandun talaga yung pagiging cons- consistency ninyong dalawa, no? Dahil pareho niyong mahal ang isa't isa. So, siguro ang trabaho ninyo dito, mga Libra, ang ilan, oh, no? Um, ang trabaho niyo ay nag-aalaga kayo ng mga animals. Siguro yan ang trabaho ninyo sa ibang bansa. Mga, mga pet lovers, no, mga Libra. Or meron kayong mga inaalagaan na um, animals dyan sa ibang bansa. No, so nandun talaga yung pagiging komportable ka kapag siya ang kasama mo. Pareho yung pareho nagkakaintindihan kayo ng dalawa nito, ng animals na to, kasi mahilig ka sa animals, no, dahil pet lover ka. So, kung ano man itong mga opportunity, no, kung ano man itong mga opportunity na darating sa'yo, so kailangan mong kailangan pag-aralan, no? Kailangan pag-aralan, kailangan huwag ka basta-basta dito sa sugod. I-relax mo muna yung sarili mo, pag-aralan mo. Kailangan marami kang alam dito. Kailangan um, maaliwalas yung pag-iisip mo bago mo tahakin, bago mo tahakin itong opportunity na darating sa'yo. Hmm.
So, ang ilan din naman sa inyo ay may mga idea ka, no? May mga idea ka na, so, no, mga Libra, no? May mga idea ka dito, no? Sa person mo, no? Kung, kung may kapartner ka na or, or kung meron ka ng asawa, no? May mga idea ka na gusto mong iparamdam sa kanya, na gusto mong gawin para siguro um, magkaroon ng sorpresa or mas lalong magkaroon ng malalim na connection ng pagmamahalan niyo. Meron siyang mga gustong, gustong gawin sa'yo. So, ano po ang message sa inyo, mga Libra? Okay, Libra. So, see? Ang ganda naman nito, Libra. Ang ganda-ganda. So, di ba, meron ka kaninang talagang malalim na connection na love, no? Talagang mahal na mahal ka, mahal na mahal ka ng person nito. Dahil siguro, mina, um, andun talaga yung um, pagmamahal nyo na namalalim, no? Napakalalim ng pagmamahalan nito hanggang sa pagtanda kayo na. So, ito yung mga idea niya na gustong gawin niya sa'yo. Andito yung gusto kanyang pakasalan, gusto kanya uling pakasalan. Kung kasal na kayo, gusto kanya uling pakasalan. Gusto niya iparamdam sa'yo na talagang mahal na mahal ka nito ng person na to. No? At marami siya din may mga plano. Gusto niya rin magkaroon ng um, maging masaya kayo habang kayo ay magkasama. Lagi kayong masaya. At meron siyang mga gustong bilhin sa'yo. Siguro gusto ka pang um, ipasyal sa iba-ibang lugar, no? Or gusto ka niyang um, paggawaan ng bahay, no? So, mga ganun, mga basta yung ikasisaya, yung mga ikasasaya mo, no? Nandun yung mga idea niya na gusto niya iparamdam sa'yo, na unti-unti niya gustong ibigay sa'yo. So, napakaganda ng mensahe sa inyo, mga Libra. At marami ka rin mga plano, no? Siguro ang ilan din sa inyo, um, yun, gusto niyo makabili ng bahay, na madagdagan pa yung bahay ninyo. Uh, magkaroon ng mga bonding, no? Lagi kayo magkaroon ng bonding ng person, no? So, yun po, yun po ang message sa inyo, mga Libra. Um, talagang malalim ang pagmamahalan ninyo ng person mo.
Siguro, um, nakakapag-isip din to na gusto kanyang ipasyal sa mga, or mag-picnic kayo, no? Mag-picnic kayo ng person mo. Magkaroon kayo ng mahabang kwentuhan, mga ganyan, no? Kasi gusto niya masaya kayo, gusto niya lagi nagsi-, gusto niya lagi kayong nagse-celebrate, no? So, yun po, yun po ang message sa inyo, mga Libra. Thank you, thank you so much po, and God bless po. Thank you so much.